So, impeach Sara. May uh, isinasagawang uh, rally ngayon dito guys. Ayan. So, pangilan-ngilan lang po naman yung mga kababayan nating nakikita, no? So, meron dito sa bawat uh, gilid. Ito guys. So, may mga kababayan tayo nandito sa ilalim ng mga puno-puno, gawa ng mainit pa. Ayan, ayan sila.
Isang punto ng pagkakaisa natin, ano? O, may mga vlogger din dito ng mga makamarco.
So, ayan guys.
Okay lang yun.
May uh, pinipirmahan silang uh, uh, wag na nating alamin. So, EDSA tayo guys. Ayan. Ano? EDSA White Plain. So, ito yung uh, EDSA Shrine. Ayan. So, yung uh, nasa kanan natin going to Balintawak Monumento, at yung sa kaliwa naman natin going to Guadalupe. So, ang karamihan nakikita ko ay mga pulis. Napakaraming bilang ng kapulisan guys ang ating na...
Kaya,
Hello, asa si Robert?
sa Manila.
Kasama ko kanina.
Andun sila bumalik. Kay Mamara daw.
Ah. So, ito guys. Sangkaterbang kapulisan na po yun nakikita natin doon, yun sa dulo. Napakaraming pulis. Mas marami yung pulis guys kaysa sa mga taong uh, uh, nagpo-protesta. Mas marami po yung bilang ng pulis. Ayan guys, oh. So, sinasaayos sila yun. Ayun, ayun, ayun. At mapakaraming pulis. At sa tingin ko dito sila magsasagawa ng activities. Ayan, oh. Iyan, kasama natin. Oh.
<laughs> Mas marami ang pulis guys. Ayun, ayun, napakarami. Ayan. So ayan guys. Ito yung ayoko sa kurap, impeach Sara. Ayaw daw nila sa kurap.
So, marami yung iba, parating pa lang, no? Ito talaga mga maagang nagpunta. Ang, ayun nga, tama ka Aling Marie.
Ayan.
Maganda yung sinabi ni Aling Marie. Hindi, hindi tayo binabayaran dito. Hindi pinipilit, hindi kinukuha. Ha? Kusang loob.
Ito sila. Ang uh, grupong uh, so uh, gusto nilang i-impeach si V P Sara. Ayan sir. Impeach Sara daw sir. Natawa lang yung nakamotor. <laughs> Sabi ko impeach Sara, natawa lang.
Uh, i-update namin kayo mamaya, ila-live natin yung mga kaganapan.
So ayan guys.
Kabunyog Edwin, ano ang masasabi mo ngayong araw na ito?
So bilang mabibilang pa natin yung mga taong nandito.
Bakit ka nandito, Kabunyog Edwin?
So, so by hook, by hook o by crook, impeach Sara Duterte.
<laughs> Mukhang puyat ka pa. <laughs> Hindi Kabunyog, sila ano natin ha? Oo, sa mga ano natin, mga social media uh, content natin, si Kabunyog Edwin yung kumakaya.
So yan.
Marami akong natuklasan sa kawalang yan ni Sara Duterte.
Oh, oh, Kabunyog Alan Mindanya. Oh.
Ito yung mga, ayan oh, daming pulis guys oh. Mas marami yung pulis. Mas marami yung pulis ang nakikita ko guys. Ayan. Dahil yung pulis ay nagtipon-tipon. So yung mga nagsusulong ng impeach Sara ay watak-watak pa. So hindi pa natin na mabilang kung ilan sila.
So palike, palike nga po and uh, follow na lang po, palike na lang po para umabot po tayo ng one hundred guys. Para po malaman ng ating sambayanan na meron pong nagagawang nagsasagawang uh, kilos protesta dito sa may EDSA Ortigas. Ito yung panawagang Impeach Sara. So dito naman tayo magko-cover. Ito yung mga uh, pumapabor na ma-impeach si Inday Sara Duterte. Ayan guys, pa-like na lang po, pa-like na lang para dumami po yung viewers. Ano po? Para malaman na rin po ng ating uh, sambayanan at ng uh, buong mundo. I-spread po yung ating uh, channel. I uh, i ano po yan, i-recommend po ni YouTube ang ating channel pag naka one hundred like po tayo guys.
Yung isa, iharap mo na lang dito mamaya. Tama lang, para yun yung makikita.
So nasa silong pa yung mga nagpo-protesta. Sila yung mga nagsusulong na i-impeach. Impeach Inday Sara. Ayan po. At naka-sign of victory si ma'am. Ayan. Ito yung uh, mga, mga loyalists. Saan yan Yabagiz? Dito sa may Ortigas po. Ortigas, sa may EDSA Shrine, White Plain. White Plain, White Plain. Uh, EDSA Ortigas, White Plain. Sa may EDSA Shrine, ayun oh. Sa may EDSA Shrine po. So shout out po sa ating lahat dyan. Like, guys, uh, pahingi na lang ng like para malaman po ng ating mga sambayanan na meron na naman pong uh, nagsasagawa ng uh, kilos protesta o rally dito sa kahabaan ng White Plain, EDSA Ortigas. Sa uh, yan. Anong sasakyan ko papunta dyan, Yabagiz?
Ayun, uh, guys, uh, magandang umaga.
L M R T po, M R T. M R T, baba ka ng Ortigas. O Shaw Boulevard, hindi, pag Shaw Boulevard, malayo na kasi. Ortigas lang, Ortigas, sa baba ka ng Ortigas, kahit saan ka manggagaling. M R T, M R T. Yan.
Depende kung saan mo gagamitin.
Sakay lang po kayo ng M R T. Ayun oh, M R T oh. O di kaya, kung uh, hintakot po kayo mag-M R T, meron po diyang carousel. Ayun oh, yung bus na yun. Yun po yung carousel guys, carousel. Going to Balintawak at uh, Baclaran, Muñoz. Yan. So, nandito tayo ngayon. Ayan, madaming kapulisan guys.
Hindi four K binili.
Yes, Sir Yabagiz, good morning. Baka pwedeng eh, meron ko lang itong live mo sa lamat. Okay lang po, sige, salamat din po. Pa, ano, pa-like na lang din po at pakisabi na lang din po sa mga uh, viewers uh, kung gusto niyo pong malaman na ang uh, sitwasyon ngayon dito sa may uh, EDSA Ortigas, dito sa may EDSA Shrine, kanulukan ng White Plain, ay panoorin po nila ang ating live guys. So yan, ipapakita ko po sa inyo lahat ng kaganapan. So titingnan natin kung uh, madadagdagan pa ba itong naturang mga kababayan natin na nagsusulong ng uh, impeachment para kay uh, V P Sara. Ayan po, ayan po yung ano. Ayan po yung uh, EDSA. So ayan.